Sa may diabetes, ngayong araw ay naaayon sa iyo ang maglakad-lakad, kahit mga sampung minuto, sa umaga na siyang magbibigay lakas sa kidney at puso, dahil silang dalawa ang parte ng katawan, ang mas papahinain ng may diabetes. At umiwas ka sa lahat ng klase ng sitsaron at saka mga delatang pagkain, lalong-lalo na ang instant noodles sa gabi, baka sabayan ng high blood, pagtaas ng sugar, at iwasan din ang mga pagkain na may sangkap ng mga asukal, na matamis ang lasa, malakas sila magpapataas o mag-iipon ng pagtaas ng sugar, na biglaang sasalakay nang hindi mo mamalayan at mahihilo ka na lang kagad. Iwasan din ang mga inuming may lahok ng gatas, tulad ng mga nabibili ngayong na maraming nilalagay na sangkap, para maging masarap na malinamnam. Ang naaayon na inumin simple lang ay buko juice na sariling gawa o apple juice, at sa prutas ay buko na.
Laman lang ang kakainin, o bayabas at sa ulam ay paulit-ulit nang nabibigay. Pwedeng ginisang munggo o ginataang manok o ginisang ampalaya na may itlog. Kahit muling nasasabi ay yun ang naaayon na ulam sa may diabetes ngayong araw dahil magbibigay ng pagpapaganda sa ugat ng kidney at puso. Muli ay sa araw na aayon na makain at mainom, mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao, ayon sa gabay ng mga bituin.